Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang mataong palengke sa probinsya, may isang tendera ng gulay na kinakatakutan ng karamihan, si Aling Marta. Matanda na ito, kulubot ang balat at laging nakayuko. At meron siyang matalim na titig na tila bumabaon sa kaluluwa ng sino mang titingin sa kanya. Hindi siya palaimik at may mahaba at matatalas na kuko na tila hindi kailanman ginugupit. Isang araw, napadpad sa palengke ang pinsan kong si Nico. Isang matigas ang ulo at palaaway na binata. Kilala siyang mahilig makipagtalo at walang kinakatakutan. "Magkano to, Ale?" Tanong niya habang kinukuha ang isang bungkos ng sitaw. "Singkwenta pesos," matigas ang sagot ni Aling Marta. Hindi man lang tumingin sa kanya. "Singkwenta? Aba, niloloko mo ata ako, Ale. Sa kabilang pwesto, trenta lang to," sigaw ni Nico, halatang galit. Napatingin ang ibang mamimili, nangingilag sa posibleng gulo. Napakagat-labi si Aling Marta at unti-unting itinaas ang kanyang ulo. Sa unang pagkakataon, tumitig siya ng diretso kay Nico, malalim at matalim, at kakaiba ang kanyang mga mata. "Kung ayaw mo, huwag kang bumili," malamig niyang sabi. Ngunit imbis na umalis, lalong uminit ang ulo ni Nico. "Ang tanda mo na pero nanloloko ka pa rin. Wala kang kwenta," sigaw niya sabay hampas ng kamay sa mga gulay ni Aling Marta. Dahilan para mahulog ang ilan sa lupa. Napasinghap ang mga tao sa paligid. Walang sino man ang nangahas na bastusin si Aling Marta ng ganito.
Dahan-dahan tumayo ang matanda. Tinutok ang kanyang matatalim na kuko kay Nico at bumulong. Makikita natin kung sino ang walang kwenta. Tumawa lang si Nico at naglakad palayo. Ngunit sa kanyang pagtalikod, hindi niya napansin ang malamig na hangin na biglang bumalot sa paligid. At ang matandang tindera, nakangiti ng tuso habang bumubulong ng mga salitang hindi maintindihan. Habang pauwi si Nico, sakay ng kanyang motor, biglang bumigat ang hangin. Ang liwanag ng buwan ay unti-unting natakpan ng makakapal na ulap. At ang daan pabalik sa baryo ay binalot ng kakaibang dilim. Hindi mapakali si Nico. Parang may nakatingin sa kanya mula sa mga puno sa gilid ng kalsada. Nabigla siya at halos mabitiwan niya ang manibela sa gulat. Wala siyang makita sa kanyang salamin. Ngunit naramdaman niya ang malamig at magaspang na kamay na humawak sa kanya. Binilisan niya ang pagpapatakbo. Ngunit sa kanyang pagharurot, may nakita siyang isang anino sa unahan. Isang matandang babae, nakatayo sa gitna ng daan. Si Aling Marta. Huli na nang mapagtanto ni Nico ang kanyang pagkakamali. Sinubukan niyang prumeno, ngunit biglang bumagsak ang kanyang motor. Pagdilat niya, nakahandusay siya sa madilim na kalsada. May aninong unti-unting lumalapit sa kanya. Narinig niya ang isang pabulong na tinig. Malamig, matalim, puno ng galit. Wala kang kwenta, hindi ba? Sa isang iglap, bumagsak ang isang mabigat na anino sa kanya. Nagising si Nico sa isang madilim na kubo. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Nang subukan niyang gumalaw, napagtanto niyang nakagapos ang kanyang mga kamay at paa sa isang lumang papag.
Sa sulok ng madilim na silid, may isang figurang nakaupo sa isang maliit na bangko. Si Aling Marta. Ngunit hindi na siya mukhang tao. Ang kanyang balat ay mukhang tuyong putik at ang kanyang bibig ay may mahabang pangil. At ang kanyang mga kuko ay tila mga matutulis na itak. Dahan-dahan siyang lumapit kay Nico. Dinidilaan ang kanyang mga labi. Alam mo ba kung bakit hindi ako tumatanda? Bulong niya. Halos hindi makahinga si Nico sa takot. Dahil kinakain ko ang laman ng mga bastos at walang galang na tulad mo. Sa isang iglap, lumundag si Aling Marta patungo kay Nico. Kinabukasan, nagising ang baryo sa isang nakakapangilabot na balita. Sa gilid ng kalsada, natagpuan ang motor ni Nico. Basag ang salamin at duguan ang upuan. Ngunit si Nico mismo ay wala. Tanging ang kanyang mga sapatos ang naiwan. Nakatayo sa gitna ng daan, na para bang siya ay nilamon ng kadiliman. Wala nang nakakita kay Nico mula noon. Si Aling Marta, tuloy lang siya sa pagtitinda sa palengke. Nakangiti sa bawat dumaraan. Ngunit napansin ng ilang tao ang kakaiba sa kanya. Parang mas bumata siya. At sa ilalim ng kanyang mga kuko, may bahid pa ng tuyong dugo. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.